Sino yung kasama mo? Ah, sino yung kasama mo? Oh, huli ka na ngayon. Magdi-deny ka pa? Ha?
Dali, ito pala yung... Van!
Oh.
Hindi mo pa nandyan pa.
Magdi-deny ka pa? Ha?
Oh.
Grabe ka.
Van, pabukas mo ng pinto.
Niloloko mo ako eh. Sino yung lalaking kasama mo?
Kasi, ano, mag-explain ako mamaya pag uwi ko.
Mag-explain?
Bukas naman ang pinto.
Hindi na. Hindi na.
Bakit na please, pag-usapan natin ito. Sige na.
Wala na tayong dapat pang pag-usapan.
Sige na. Sige na, buksan mo naman to eh. Ano ba?
Hindi ko na kaya yung ginagawa mo.
Usap tayo.
Hindi ko na kaya.
Ah.
Grabe ka. May kasama kang lalaki?
Sandali lang. Buksan mo nga ito. Mag-usap tayo. Ano ba? Sandali lang.
Hindi na. Hindi na.
Grabe yun! Lala nun, par! Sheesh! Whew! Scripted man to o hindi, pero ang totoo, ang daming nalalagay sa ganyang sitwasyon. Yung tipong kailangan mo pa talaga silang mahuli bago umamin. Yung tipong mapapatanong ka na lang talaga sa sarili mo kung ano bang kulang o mali para ipagpalit ka lang niya ng ganun kadali. Yung halos puro katanungan na walang kasagutan. Yung tipong kahit parang halata mo naman, pero nagagawa mo pa rin magbulag-bulagan. Sa kabila ng natitiis ka niya, kahit kita naman sa'yo na sobra ka nang nahihirapan. Nagbabaka sakali kang baka mali ka lang talaga, na umaasa na sana nga ay mali ka lang ng hinala mo sa kanya. Yung tipong halos hindi ka na natutulog at inaabot ka na ng umaga para lang magantay sa mga reply niya. Yung tipong kahit malabo na, ay patuloy ka pa rin lumalaban at nagbabaka sakaling maging okay pa kayong dalawa. Na habang umaasa ka na maayos pa, ay siya naman pala itong nakikipag-ayos na sa iba. Kaya para sa mga taong nakakaranas ng ganito at nahuli nyo pa mismo sa akto, hanga po ako sa inyo. Lalo pa't mas pinipili nyong manahimik at wag nang manggulo pa sa kabila ng sakit ninyong daladala. Hayaan nyo't may dahilan kung bakit ipinagpalit ka niya. Hindi mo man sa ngayon makita, pero dadating yung araw na malalaman mo na sa kabila pala ng iyong pagiging tanga ay may taong darating at magbibigay sa'yo ng halaga kagaya ng pagpapahalaga na ibinibigay mo sa kanya.